Ang una namin problema sa damo ay yung mga sabay at saka marapagay at saka walis-walis sa mga trigo. Ayun ang una namin problema ng mga farmers kasi hindi mapuksa-puksa sa dami nila.
Ang pinaka-problema po namin damo dito sa palayan po namin is yung sabay sa Ilocano term or limba-limba po.
Ang nagiging problema po namin dito ay yung triguhan, palay-palayan, salay maya, at saka po yung mga tres cantos na medyo po mahirap talaga silang patayin.
Ang produksyon ng bigas ay isang mahalagang aspeto ng supply ng pagkain at ekonomiya ng ating bansa. Ang palay ay isa sa pinakamahalagang tanim na pinagmumulan ng pagkain ng bawat Pilipino. Sa kabila ng sunod-sunod na hamong kinakaharap ng mga bayaning magsasaka, sinisiguro nilang mayroong tayong sapat na supply ng bigas sa buong taon. Ang mga damong may buko ay isa sa mga problema ng ating bayaning magsasaka. Ito ay kaagaw ng palay sa nutrisyon at sinag ng araw. Maaari din itong panirahan ng mga mapanirang insekto at maging dahilan na aabot na hanggang 96% na pagbaba ng ani sa palay kapag hindi ito nakontrol. Mula sa BASF, ang pinakabagong herbicide laban sa damong may buko, Triplex! Espesyalista ng trigu-triguhan. Sunog ang damo sa loob ng 5 hanggang 7 araw. Patay ang telebisyon at palay maya. Triple target sa Triplex. Sa Triplex, espesyalista ng trigu-triguhan. Kitang-kita agad ang epekto ng pinakamalakas na active ingredient na profoxydim na kayang kontrolin ang mga damong may buko sa palayan. Sa Triplex, patay ang telebisyon at palay maya. Sigurado ang epekto sa mga damong may buko tulad ng telebisyon at palay maya. Sa Triplex, sunog ang damo sa loob ng 5 hanggang 7 araw. Sa bisa ng Triplex, siguradong sunog ang damong may buko.
Masaganang araw mga bayaning magsasaka. Ako po si Carl Joseph Mondano, ang tech service po na naka-assign po dito sa Nueva Ecija. Ngayon po, dito po tayo sa Talavera Expo Site upang ipakita po sa inyo ang comparison po ng inisprehan po ng Triplex at hindi po na-isprehan, untreated po. 14 days po magkalipas. Ito po, ang ating pong Triplex ay pwede po siyang gamitin sa lahat po ng klase ng damo, kagaya po ng trigo, telebisyon, at saka Salay maya. Magaling po siya, titingnan po natin, 14 days po, magkalipas po ng spray. Lusaw na lusaw na po ang kanyang damo, napuputol, wala akong ugat, agtas na po siya, pati ho yung dahon, patay na. Samantalang ho itong hindi ho na-sprayhan ng Triplex, makikita nyo, maganda po yung kanyang ugat, at makikita nyo, patuloy ho yung kanyang paglaki. Tingnan nyo po yung laki niya, at malapit na siya mamulaklak.
Ang benepisyo sa amin ni Triplex, unang-una, mapapaganda namin yung palay, mawawala na ng kaagaw yung aming palay sa pagkuha ng nutrient sa lupa.
Papaganda niya yung ani namin. Medyo lumaki yung kita namin.
Nag-less yung gastos po namin, tapos parang pwede siyang one time mo na lang isprehan and then mamatay po silang lahat na.
Hindi na po paulit-ulit ang pag-spray at yung pong mga palay ay luminis po siya na wala na po siyang nagiging kaagaw sa mga pataba halimbawa po na inilalagay namin, eh hindi na po siya naaagawan ng mga damo.
Malaking tulong sa amin yung Triplex dahil luminis ang aming palayan. Wala nang kaagaw na damo yung palay. Kaya marami kaming inaani.
Nung gumamit ako ng Triplex, hindi na ako namroblema sa pamatay damo na number one nga yung trigo. Eh, kaya magmula nun, umani na ako ng maganda. Nakasurvive ako sa mga utang ko na dapat bayaran, nababayaran ko na ngayon dahil umaani ako ng maganda.
At hindi masasayang yung pera namin kasi nga, paglagay namin ng abono, yung palay na lang ang kukuha ng mga nutrient na inilagay namin.
Napakalaking tulong po sa amin na katulad kong magsasaka yung Triplex po na ginamit namin kasi isang sprayhan lang, namatay na po lahat ng damo.
Hindi ka na nagdodobling nag-spray. Hindi, dati ka magpapabunot ka at magdodoble kang magpa-spray. Ngayon, hindi na yung Triplex.
Nakakaminos na kami ng pangdamo namin. Imbis na tatlong klaseng pangdamo, isa na lang ang nagagamit namin, yung Triplex.
Sa Triplex ay mabilis po siyang mag-respond sa Isang bombahan lang po ay napapatay po niya yung mga damo kagaya po ng trigo-triguhan, palay-palayan, at telebisyon, salay maya po.
Ilang araw lang, kita mo na kagad na mapula na lahat yung dahon.
Nasubukan ko siya kung gaano kabisa. Nakitang-kita mo yung damo na may ilang dahon na. Pag binomba mo, eh sa loob lang ng 3 araw, makita mo talagang lanta na siya. At pag pinatubigan mo, nalulusaw na siya.
3 araw lang, eh, nakita mo na yung patay na yung mga damo.
Sa lahat po ng kapwa ko magsasaka na katulad ko, highly recommended po yung Triplex kasi po na-try na po namin.
Less gastos siya, hindi siya mahirap na gamitin at saka maraming napapatay na damo.
Ito na lang ang gamitin nyo, talagang Triplex.
Para po makatulong naman din po kami sa mga kapwa namin magsasaka na mabawasan po yung panggastos nila sa pagpuksa ng mga damo.
Eh talagang ako'y kwan ako, yung magsasakang hindi makasarili. Gusto ko, pag nag-ani ko, yung mga kasamahan kong magsasaka mag-ani din. Kaya ikinukwento ko sa kanya, bit gumanda palay ko, ang mga sikreto ko sa paggamit ng pamatay damo, pamatay insekto, binabahagi ko sa kanila. Para sila rin, kamukha ko rin mag-ani.
Matagal ko na inirekomenda sa iba, kaya lang wala pang mabili.
BASF. We create chemistry.